Nagpapanik na ang China, hindi mapakali kung anong iaaksyon laban sa Pilipinas. Nagkakagulo na sila nang mabalitaan na magsasagawa ng special military operation sa South China Sea. Dito napabalitang pinauwi ang lahat ng Chinese Navy warship at ang itinira na lang ay mga Chinese Coast Guard. Pinauwi sa takot na baka makatikim sila sa US. Hindi lang nga yan ang inaalala ng China. Pinoproblema rin nito ang gagawing massive airstrike exercises sa Itbayat, Batanes, ang pinakadulong islang malapit sa Taiwan. Dito inakusahan ng China ang Amerika at Pilipinas na ginagamit lang ang isyu sa West Philippine Sea para paigtingin ang puwersa ng US sa Taiwan. Literal na nagpapanik na sila. Bukod kasi sa hindi na nila masakop ang West Philippine Sea, bye-bye na rin sila sa tangka nilang pananakop sa Taiwan. Nananawagan nga to at nakikiusap na itigil na ang panghihimasok sa gulo dahil sasakupin raw ng China ang Taiwan sa pamamagitan ng peaceful reunification. Pero papaano kaya iyon?
在亚太挑动对抗、制造分裂的是美方，而不是中方。我还要严正提醒美方，台湾是中国的台湾，台湾问题是中国内政，解决台湾问题是中国人自己的事，不容任何外部干涉。我们的政策很清晰，就是继续以最大的诚意争取和平统一的前景。我们的底线很清楚，就是绝不允许台湾从祖国分裂出去。
Nagpipiling matapang naman ang militar ng China, pabanta-banta pang nalalaman. Dito kung hindi raw ititigil ng Pilipinas at US ang pagsasanay malapit sa Taiwan, mapipilitan raw ang China gumamit ng puwersang militar kung kinakailangan. Pero in the first place, ba't ba parang takot na takot ang China na may sundalo tayong malapit sa Taiwan? Eh for protection lang naman daw ito, sabi ni Secretary Gibo Teodoro, at hindi ito para sa giyera.
We will resolutely crush any attempt to pursue Taiwanese independence. Let me make this clear. If anyone dares to secede Taiwan from China, we will not hesitate to fight. We will fight at all costs and we will fight to the end. This is the only choice for China.
Hindi lang kasi Pilipinas at Amerika ang kinakabahala ng China, kundi ang limang bansang posible nilang kalabanin pag nagkagiyera: Pilipinas, Amerika, Japan, Australia, at nakikisali na rin sa gulo ang France. Kaya pala narereklamo ng narereklamo to ng Chinese Foreign Ministry.
All countries, big or small, has the right to defend itself. And this right is absolute and inalienable. We are not deterred by how other countries think about what we're doing.
Okay? I want to make that clear kasi you cannot defend the country worried about what other people are thinking. Okay? So they will have to take it as it is.
We will resolutely crush
Ang malaking tanong ngayon, magbabalak pa kaya ang China ang sakupin ang West Philippine Sea o kaya ang Taiwan? Ano sa tingin nyo? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.